Bistado ang talamak na pambubugaw sa isang bar sa Sual, Pangasinan. Ang ilan sa mga biktima, mga menor de edad na pinangakuan daw ng trabaho bilang waitress. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Pastor kanda kami man kadok DSWD.
Sinalakay ng mga ahente ng NBI Alaminos District Office ang bar na ito sa Sual, Pangasinan. Napag-alamang talamak ang pambubugaw sa bar. 9 na babae ang nasagip kabilang ang 4 na menor de edad na nasa 14 hanggang 17 anyos. Ayon sa NBI, sa halagang 2,100 pesos ibinubugaw ang mga menor de edad. Ang siste, mismo mga staff pa raw ng bar ang mag-aalok sa mga customer. Nadiskubre ng mga otoridad ang kubo kung saan dinadala ang mga kabataan.
Dito yung ka nung ipan no kwa, agbarbine.
Naalok po nila na pwede pong ilabas yung mga babae. At ang isa pa pong hindi maganda doon is nag-aalok din sila doon sa kubo sa likod ng bahay ng may-ari para mas malapit and mas mura with additional 100 pesos lang on top of the 2,000 pesos na bar fine.
Ang ilan sa mga nasagip galing pa sa Camiling at Concepcion, Tarlac. Pinangakuan daw ang ilan sa mga ito ng trabaho bilang waitress. Pero ang ending, ibinugaw sila. Maging sa mga dayuhan, inaalok din ng mga babae.
Minsan daw po may Chinese national din pong pumupunta doon.
Arestado ang tatlong sospek kabilang ang mga may-ari ng bar at isang floor manager. Nahaharap sila sa reklamong paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Act in relation to child abuse. Nasa pangangalaga na ng DSWD ang mga nasagip na biktima na sasailalim sa psychosocial counseling. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.